Hello, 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 hello. Hello guys. Ngayon po ay araw ng Lunes. Monday. Break po na ngayon. Break namin. 10 minutes. Kape tayo, kape. Dala tayo guys ng, may dala tayong mansanas. Kanina, puto pao. Masyado madikit ang balat, nakakain ko. Anyway, may mansanas tayo guys. Mansanas. Mamaya yan, after lunch. Masarap yung after lunch, may panghimagas ka mansanas. <clears throat> Guys, at hindi ko alam kung marami kaming gagawin ngayon. So, hindi pa rin binigay yung ano ko, yung yagambi ko. Hindi pa nabigay yung yagambi ko. Yagambi. Ay, magkano rin yun? Yagambi na yan. Nasa ano? Nasa 30 manon yata yun eh. Kasi binabanggit sa dati parang 30 manon o 30 manon. Yung yagambi. Ngayon, wala pa. Ewan sa kanila. Hindi daw kay Papasan kukunin yung kay Papasan. Yung sa isang sigong saram. Kasi, ang may turo noon, ang kumuha ng kliyente yung sigong saram. So, siya ang kausap. So, yung yagambi, ang pagkakasabi, sa kanya manggagaling. Eh, wala pinaabot. Mukhang wala na ibibigay na yagambi ah. Hindi maganda to. Nagdala kami ng gamit doon. Inabot kami hanggang gabi. Nagsigong, nag-ayos. Tapos wala pang ibinibigay. Diba? Samantala ang unang sabi ni Papa Sam, 1 week lang. Next week, ibibigay one, bali 1 week. Eh, wala pa ibinibigay. Ano? Wala pang ano. Wala kang bi. Magsasahod na. Magsasahod, magdadalawang sahod na, hindi pa nabibigay yung yagambi. Hindi mo alam kung gaano katagal. Magkano rin yan? Ang sabi ng una, 150. So, parang na yun. Nasa 5,000 na yun. Sa Pinas. Pero may sinasabi siya sa akin, 400, parang 400. Hindi ko maintindihan eh, kung 400 nga ba? Kano yun, mas malaki.
Pero ngayon, wala pang nabanggit. Basta sabi sa akin ng asawa naman, hindi mo ba ibinigay ang pera? Sabi ko, hindi pa. Siya na rin magpa-follow up. Ewan ko lang. Kasi sa 100 sinabi nun, isa lang ang tama-tama, hanggang dalawa. Sa 100 sinabi ni Madam, isa o dalawa lang ang tumama. Siguro pinakamarami ng tatlo. Diba? Pero yung 97, puro kasinungalingan. Kaya sinabi niya siya na magpa-follow up. Kasi siya naman nagtanong sa akin kung nakuha ko na, hindi pa. Tapos nagsalita si Sajanim. Hindi pa niya binibigay sa akin. Sinabi ko sa akin, hindi pa binibigay sa kanya. Hindi pa raw sa ano. Ewan ko may sinasabi siya. Si Song Ho, yung isang ano, sigong dito. Song Ho ang pangalan. Basta ganun eh. Sila kasi nagkakaintindihan ng ano, ng sigong saram, si Sajang tsaka sigong saram. Kung saan manggagaling ang pera. No. Kaya hintay-hintay lang ako. Kapag ako'y niloko, hindi na ako sasama. Dito na lang ako sa company. Sila na pumunta ng Seoul. Ang dami na ano. Ang lalayo ng mga customer na to. May Seoul. May Gangwon-do. Sa Seoul nga yung Gangnam. Gangnam Style yan. Ba, malayo iba. Yongin, yung layo din dito nun, Yongin. Busan, pupunta pa sila ng Busan minsan. <clears throat> Depende. Ang Busan siguro once na twice, yun. Pero madalang din ang order ng Busan kasi ang malayo. Kami nga, nakakano. Buti, hindi ako hinahatak sa malayo. Hanggang Seoul lang ako, Seoul. Yan. Tsaka Masok ang hatak. Sa mga construction site, dadalhin namin yung lababo. Tapos, i-assemble na, tutulong ako. Tagalagyan ng gripo, hose. Tapos punas, sanding, ganun lang. Tagabuhat, ganun lang magiging ano. Assistant ako eh.
Anyway, mamaya na natin ituloy ito, guys, ha. Stop ko muna. Wait lang. I-post ko muna to. Work muna ako. Lunch, tuloy natin yung usapan. Okay, okay, guys. Magandang tanghali sa inyo. Okay, so, tuloy natin usapan natin. Naputol eh. Siyempre, may pasok tayo, guys. Okay, guys, nandito tayo na naman sa tulay. Kaya sa tulay at hindi ako nakatulog. Hindi ako, ang aga ko nagising pala. Alas 5, hindi. Alas 5:50 yata yun, o alas 4:50. Tapos, hindi ako gaano makatulog. Kasi parang hinapo ako, bigla hinapo. Gawa ng ano, ng aking plema. Ubo ko na ubo, parang hinapo ako bigla. Oh, kasi nga, <clears throat> dito eh. Kagaya nga nasabi ko, ang kutob ko parang meron ako, ano, plema sa lungs. Kasi, negative sa X-ray. Clear daw, walang makita ang doktor. Tapos, yung plema ko, nakita ko, hindi naman siya kulay green, hindi naman siya green na green. Ano siya, parang maputi-puti. Medyo puti na konti, ganun. Eh, napanood ko kasi yung sa YouTube, yung ano, yung about mucus sa lungs or plema sa lungs. Ay, ano pala to? Hindi pala gagaling to hangga't di mo gagamutin. Di ba? Gaya niyan. <clears throat> May plema ako. Halos mag-iisang buwan na, guys. Kung normal to, hindi aabutin ng dalawang linggo to, guys. Isang linggo lang to, wala pa isang linggo, ubos to. Dahil sa gamot na ininom ko. Kaso, nakailang gamot ako eh. Dalawang klaseng gamot na ininom ko eh. Tapos nagpa-X-ray ako. Wala naman nakita. Kung nasa yun lang, yung ano, yung plema, hindi nasa lungs. Kamukha dung napanood ko sa ano, YouTube. Napanood ko sa YouTube yun. Kaya kailangan gamutin. Yun ang nakakainis. Totoo sing guys, ayoko na maggamot kasi ano lang yung ano mo, masisira lang yung katawan mo sa kain ng gamot. So, napanood ko, mga home remedies siya, pero effective naman daw yun. Daw. Yan, kagaya ng pag-inom-inom ng mga luya na mayroong honey. Luya na may honey. Oh.
Tapos yung exercise, inhale, exhale, na merong ewan ko anong kasama nun, yung hinihipan. Marami ako nakita iba-ibang paraan sa para daw matanggal, maklear yung mucus sa lungs. So guys, hindi ko pa nasubukan, pero gusto ko subukan guys. <clears throat> Kasi mahirap to pag maging severe to, diba? Hindi natin alam. Alam ko lumalala pag di mo ginamot, pag di mo ano, tinerapy, so ano, pwede lumala sa lungs mo, di ba? Pwede ka magkaroon ng cancer siguro sa lungs. Mayroong cancer of the lungs, di ko alam kung ano. Kaya mas maganda hanggat maaga, gawa na ng paraan. Oh, sakit sa ulo, no? Ayoko pa naman ng ganito. Ay, nagtatrabaho ka dito sa abroad eh. Makakaramdam ka ng ganyan. Ah, nakakairita. Anyway, tatapos na natin kumain guys. At ngayon po ay taglamig na talaga. Kasi talagang ramdam ko, ang kamay ko, masakit sa lamig. Isa na dyan dahil sa medyo malakas ang hangin. Kaya yung lamig, pag malakas ang hangin, talaga mas malamig. Yan. Ay, oh. Mas malamig. Ngayon pala papasok ang talagang lamig. Kalagitnaan ng ano, ng November. Unti-unti na yan, guys. Unti-unti na yan. Hanggang papasok ng December, aangat na ng negative 8, negative 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aangat na yan, negative na yan. <clears throat> Punta nga sa Pilipinas, hindi ka nakakaramdam ng ano eh. Hindi ka nakakaramdam ng negative. Puro positive. <coughs> Dito negative. Walang multiplication at division kundi negative. Okay. Tinatanong ko si Kunjong dyan kanina. Marami ba tayong gagawin? Marami ba ngayon? Sabi wala. <laughs> Wala daw gagawin, kakaunti. Nung sinabi niya kakaunti ang gagawin, kinabahan na naman ako. Siyempre, alam mo na, pag kakaunti ang gagawin, magtatago na naman yung isa dyan. Tatago-tago na naman pag araw ng sahod. <laughs> Tago-tago, yung isa naman. Nagmamadaling umalis, sumakay ng truck para magsigong.
Ba, matindi, matindi, matindi. Pero okay lang, sige. Ang Diyos na ang bahala sa kanila. Ang Diyos na ang bahala sa kanila. Ganun lang yun. Ang importante, malakas ka. At pwede ka maghanap ng iba. Well, guys, malakas ka, pwede ka maghanap ng iba. Oh. Atras siya, atras. Atras. Yan, atras, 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 oh. Ay, guys. Nang Biyernes, naglinis lang kami. Wala ganong ginawa. Nang pagdating ng hapon, mga alas 4, linis na kami. O alas 3. Tapos alas 5 pinauwi na kami. Pero siyempre, hindi pa rin ako umuwi agad. Nagsampay muna ako, nag-ayos ako. Nakalabas siguro ako ng company alas 5:45 o alas 5:50. Eh, kailangan natin magsampay eh. Ba, gamit, damit yan eh. Nag-ayos pa ako, nagsampay pa ako. Anyway guys, oh. Malamig, wala akong jacket. Nakadoble ako guys. Yung nebo ko at saka ito. Pero nanonood pa rin ng lamig eh. Yung isuot yung jacket ko, madudumihan eh. Pang ano yun eh, pang alis yun eh. Wala pa kasi kaming jacket na pang trabaho. Hindi pa kami binibigyan. Hintayin muna nilang ginawin kami ng matindi bago magbigay ng jacket. Kagaya dati. Giginawin ka muna ng matindi bago ka bigyan ng jacket. Tapos, yung kugon, alam niyo guys yung kugon? Nilagyan ng kahoy, tapos sisindihan. Kugon, yan. <clears throat> Hindi pa gumagana. Kasi daw guys, papalitan daw nila yung tubo. Yun. Papalitan nila yung tubo. Yan. Kasi maitim ang lumalabas sa usok. Bawal dito yun guys. Yung maitim na usok. May multa. Penalty. Yung magsiga ka nga lang na styro eh. At saka kahoy na merong parang balat. Paglabas nun, usok na itim.
Pag iyan, hinanap nila kung nasaan location, yari ka, multa ka. Bawal ang usok. Pag siga ka, huwag uusok ng itim. Okay lang puti. Okay guys. Bawal ang usok na itim dito. Hindi ko maintindihan kung bakit, kung ano rason nila. Eh, pero bawal, bawal. Pwede, smokeless or white na usok, okay lang. Guys, malapit tayo mag-end na naman. Kita-kita na lang tayo sa susunod, guys. Susunod, kita-kita tayo, guys. Okay? Hanggang sa muli. Ito na ang ating buhay dito sa Korea. <laughs> Anyway, sige guys. Papasok na ako, guys. Hanggang sa muli. Fighting!